Idineklara na ng lokal na pamahalaan ng Umingan ang state of calamity matapos ang naranasang pagragasa ng mataas na tubig sa ilang barangay sa bayan dulot ng matinding pag-ulan dahil sa Bagyong Crising. Ayon kay Umingan Mayor Attorney Chris Evert Tadeo Leynes na nasa mahigit 20 barangay sa kabuuang 58 barangay ang naapektuhan nito kagabi sa kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan, kung saan karamihan sa mga apektadong lugar ay malapit sa ilog, habang ang ibang tubig ay napunta sa mismong Metro Umingan, kabilang na ang mga bahagi ng Poblacion East at West dahil sa pag-apaw ng dam. Sinabi pa ni Mayor Tadeo Leynes na personal nilang tinignan ang sitwasyon kanina kasama ang mga opisyal ng bayan, MDRRMO at Engineering Office, kung saan napag-alaman na ang pag-apaw ng dam at ang matinding pag-ulan ang pangunahing dahilan ng pagbaha. Dahil dito, patuloy pa rin ang kanilang pagmomonitor, lalo na't nararanasan pa rin ang pag-ulan, upang agad na makatulong sa kanilang kababayan. Samantala, isang emergency session ang tinawag ni Vice Mayor Emil Tristan Trinidad sa kanyang mga konsehal kasama ang alkalde upang pormal na ideklara ang state of calamity sa bayan. Layunin nito na mapabilis ang pagtugon ng lokal na pamahalaan sa pangangailangan ng mga apektadong residente, kabilang na ang pagsasaayos at rehabilitasyon ng mga nasirang ari-arian. Umabot kasi sa hanggang bewang at dibdib ang taas ng tubig sa ilang barangay na nakadepende sa kalapitan nito sa ilog, habang may iba naman na na-stranded sa daanan dahil sa lakas ng ragasa nito. Ngunit sa kabutihang palad ay wala namang naiulat na nasaktan o nasawi sa pangyayari. Samantala, hindi anya normal sa kanilang bayan ang ganitong sitwasyon kung saan matagal na umano ang huling bagyo na nakaranas sila nito dahil mataas naman ang bayan ng Umingan. Ngunit kung talagang malakas ang dalang ulan ay maaaring mabaha ito, lalo na kapag umapaw ang mga ilog at dam sa bayan.
Kagabi nga po, halos sa lahat, maraming barangays dito sa bayan ng Umingan, mga nasa 20 plus po siguro na barangays ay naapektuhan ng pagragasa ng mataas na tubig po dahil po sa Bagyong Crising din. Kung makikita nyo po sa mga videos, especially dito sa area ng Poblacion, Bantug, Lauren, and neighboring barangays ay talaga pong tumaas ang tubig. Maybe because po na namasyal po kami kanina ni Vice Mayor kasama po ng members ng Sangguniang Bayan at ang ating LDRRMO at Engineering Office at napag-alaman po namin na talaga pong napakalakas kasi ng buhos ng ulan at nadagdagan pa po syempre yung tubig na nanggagaling sa dam natin nung pumunta na sa Banila River. Yun na po, dumami ng dumami yung tubig, tumaas ng tumaas hanggang sa bumaba dito sa Metro Umingan. Mabilis naman pong nag-subside yung tubig and chinek na din po lahat ni Engineer Lopez yung mga drainage natin kung ito ba yung main cause ng pagbabaha. So far naman po siguro may konting problema ang mga drainage natin, pero yung nangyari kagabi na sitwasyon is not attributable sa mga drainage system natin. Talaga lang po talaga na sobrang lakas ng ulan At yun po ang naging cause at nadagdagan pa po yung taas ng tubig sa dam natin.
Bali, magkakaroon kami ngayon ng emergency session. Ide-declare natin na ang Umingan is under state of calamity para pati mga barangay mai-utilize nila yung pondo nila para sa mga affected areas ng barangay. As of now, wala namang report pa naman na nasaktan. Pero ang affected areas as of data na binigay kay Mayor, nasa around 20 plus na barangays.
Yes po, at nagmo-monitor pa rin po tayo, though wala naman physically na nasaktan. However, yung mga kabahayan nila talagang pinasok ng tubig. And kung napanood niyo po yung isa sa mga videos natin, may mga na-stranded sa gitna ng ilog. However, okay naman po silang lahat. So far, okay naman po. Yun lang, napasok ng tubig talaga yung mga kabahayan ng mga kailian natin.
Gaano kataas, Mayor, Vice, ito natin?
Iba-iba.
Oo, iba-iba rin.
Actually, si Vice Mayor mismo nakaranas kasi yung area nila nabaha.
Nabaha kasi sa poblasyon. So, meron yung area dyan na umabot hanggang bewang, meron din yung ibang area na hanggang sa dibdib na. Ganun.
Kinausap na po namin ang opisina ng LDRRMO kasama po ni Engineer Lopez at ng barangay officials sa Barangay Masiil-Siil na tignan po mabuti ang ating dam kasi usually po doon talaga nagkakaroon ng cause ng pag-overflow ng tubig natin dito within Metro Umingan. So ang sinabi po namin, we made a clear instruction na i-open po yung dam para ang buhos ng tubig ay pumunta sa Banila River, hindi po yung sa dito sa area ng Metro Umingan.
Pero matagal ng problema.
No, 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 no. Ang Umingan po is talagang mataas na lugar, hindi ho kami binabaha. Parang the last time na binaha ang Umingan ay Bagyong Pepeng ba yun, Ondoy?
Ondoy.
Yun lang po. And eto na lang po ulit yung pangyayari ngayon sa Umingan. So, mataas po kasi na lugar ang Umingan.
So, first time din ng LGU.
Yes po, una po, no, gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng nagtatrabaho, tumulong sa amin kagabi, lalo na ngayon, na patuloy na tumitingin, na pumupunta sa mga barangay para tingnan ang sitwasyon ng ating mga kababayan. Gusto rin naming ipaabot ang pasasalamat namin sa probinsya ng Pangasinan through Governor Guico dahil po kagabi, pinadala pa po niya dito ang PDRRMO at nag-standby po dito na kasama ng LDRRMO natin. And kinokolek lamang po ang data ng affected families dito sa Umingan at magpapadala po sila ng mga relief goods para ma-augment din po yung naka-ready na relief goods ng LGU Umingan. Sa aming mga kababayan, nandito po kami ni Vice Mayor Emil Trinidad kasama ng buong konseho ng Sangguniang Bayan, nakaantabay at tinitignan ang buong sitwasyon ng bayan ng Umingan. Paalala lang po sa ating mga kababayan, lalo na po pag nakita nyo na may mataas na naman o may badya ng pagtaas ng tubig sa malapit sa inyong mga kabahayan, parang awa nyo na po.
Kayo na po at ang mag-volunteer na lumikas dahil po alam ko na importante ang ating mga kagamitan, pero mas importante pa rin ang buhay natin. Yan lamang po at maraming salamat.
Makakaasa po ang mga kababayan natin sa Umingan na hindi po kami mag-stop na magtatrabaho para tingnan lahat ng kapakanan ng mga kababayan natin. At andito lang po kami, nakaantabay kung ano man ang kaya nating ibigay na tulong sa mga kababayan natin.
Sa kabilang banda, ayon naman kay Kennedy Sunaco, ang Research and Planning Officer ng MDRRMO sa bayan, na nasa normal na level na ang tubig ngayon at humupa na ang mataas na tubig na naranasan kagabi. May mga pamilya naman anya na lumikas sa kanilang mga tahanan kagabi, ngunit nakabalik na din sila at nahatiran na ng tulong. Pinagpapatuloy naman ang kanilang paghahanda katuwang ang lokal na pamahalaan at iba pang opisina sa bayan sa posible pang maranasan ngayong araw dahil kasalukuyan pa ring nagpapaulan ng bagyo sa buong bayan.
In terms po sa ating mga preparations ng ating opisina and ng buong lokal na gobyerno ng Umingan po, ay syempre po naka-standby pa rin po tayo. 24-hour monitoring po tayo, mga kasama po natin, as well as yung mga concerned agencies po, yung BFP, PNP, and RHU, and MSWDO po ay naka-standby din po for assistance po. And then, continuous monitoring din po tayo sa weather updates, continuous coordination po sa ating mga barangays. Kung may mga affected families po sila, i-report po nila para ma-account po sila. And then, yung mga equipment po and heavy equipment, mga sasakyan, mga relief packs po ay naka-standby din po, sir. Ngayon, sir, nag-subside naman na po yung level ng tubig po natin as compared kagabi po na talagang nagkaroon po ng pagbaha. Ngayon po, sir, nag-subside na. And then, continuous monitoring din po tayo. Meron po tayong monitoring dito sa may Banila River. Nakita naman po natin na medyo nagkaroon lang po ng dagdag sa normal na level po ng tubig. Pero okay pa po siya. Normal level pa rin po. And then, yun sir, continuous monitoring din po tayo kung mayroon pa rin po mga pagtaas ng level ng tubig po. Dito po sa may ano, Poblacion East, dahil po dun sa Burubor Creek po, yung pag-apaw niya, and then yung sa Poblacion West po sa may bandang Salientes Street, sir, and then sa may Pimienta po. Kaka-connect din po kasi sila. So, yun po. So far, nag-subside na po lahat ng mga flooded areas po kagabi. More or less po dito nasa 20 plus. Pero ang pinaka-affected po talaga yung nabanggit po natin na Poblacion East, West, Pimienta, and magkalapit na barangay po, Laurel, mga ganyan po. May mga reported pong nag-evacuate sa Poblacion West po. Nag-evacuate po sila dun sa school and then sa barangay hall po. Pero nabigyan na rin po sila ng assistance, relief assistance. And then nakabalik na rin po sila sa kanilang mga bahay po.
May mangilan-ngilan pa rin po, pero ini-encourage po namin sila talaga na sumunod sa mga utos po ng authorities dahil para rin po sa kanilang kapakanan po yun. So, ayun po. Thank you naman po na zero casualties po tayo sa nangyari kagabi po na flash flood po. Pero yung forecast po kasi ng PAGASA is light to moderate rains yung maaring maramdaman ng Pangasinan yesterday po. Pero nung hapon, medyo heavy to intense rains po yung naganap or naramdaman po natin nung hapon. Medyo tuloy-tuloy na yun sila malakas. So talagang malakas po yung ulan, and then dun, malakas din po yung ulan dun sa kabundukan natin sa Caraballo Mountain. So talagang naipon po siya. So malakas po yung flow ng tubig. Yun po, sa lahat po ng mga taga-Umingan and sa lahat po ng mga nakakanood and nakakapakinig nito, na manatili po tayo maging handa and stay updated po tayo sa mga balita. And tandaan po natin na makinig lang po tayo or kumuha lang po tayo ng mga information sa mga official sources, official pages po ng ating LGU, ng like DOST, PAGASA, ganyan. Doon lang po tayo kumuha ng mga impormasyon. And yun po, continuous monitoring po tayo and lagi po tayo makikinig sa mga advice or mga abiso ng ating mga lokal na government po, government agencies po. Hindi naman siya first time, sir, pero nangyayari lang po talaga yung mga ganitong instances, sir. Pag tuloy-tuloy talaga at malakas yung pag-ulan, sir. Yun po.
Mula rito sa bayan ng Umingan, Patrol numero 5, Bombo Oliver Dacomus nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!